Hi mga ka-owner, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon at sana ay nasa maayos tayo ang takbo ng inyong negosyo. So, andito po tayo ngayon, no, ano po tayo ng lumpia wrapper, no? Magbibigay po ako ng tips kung paano po natin ito anong tawag niya, no? Classify. Yan, kasi ang hirap po. Ayan, no? Kapag ganito po ay mahihirapan po tayong tanggalin po ang isang lumpiang wrapper. Ayan, no, magkapunit-punit po. Ayan. Ayan. Dati po ay nahihirapan po ako nito. Ayan. Nagkapunit-punit po kasi nagkadikit po, no. Pero meron po tayong paraan na ibibigay ko po sa inyo. Tips po, paano natin ito matanggal, no, na walang kahirap-hirap. So, ayan po, no. Ayan, no, napunit po. Pero magbibigay po ako ng tip kung paano po gagawin, no. So, ito lang po ang gagawin natin, no, mga kauna. So, ibalik natin sa cellophane. So, ganun-ganunin lang natin, no. Ayan. Squeeze, squeeze lang po. Ayan. Para madali lang po siyang tanggalin. Ayan. Medyo madali lang naman po. No? Dati po ay nahihirapan po ako nito, pero ngayon po ay hindi na po kasi ganito lang pala ang sikreto. Ito lang pala ang sikreto para sa madaling isa-isa ng ating lumpiang wrapper. Ayan, o. Ayan. So, nakapasok na po ang hangin. Kaya madali na lang po siyang tanggalin. Ayan. So, ganito po. So, ayan po, madali na lang po siya, no. Kasi nakapasok na po ang hangin. So, ayan. Ganun ka na lang. Ayan. Madali lang po. So, ito lang po ang magandang technique po upang hindi magkapunit-punit ang ating wrapper, ating lumpiang wrapper. Ayan, madali lang po talaga.
So ngayon po ay magbibigay po ako ng tips, no, kung ano pong ginagawa ko sa aming dinuguan. Yung dinuguan po namin na sellable, yung 30 pesos lang po ang serve. Ngayon po ay ginawa namin 40 pesos. Yan. Pero ang ginawa ko po ay yung karne namin na yung maskara, yun po ang ginawa namin dinuguan. So, yan po. Napakasarap po talaga. So, ang serve po namin ay 40 pesos per serve. So, sellable din naman po kahit tinaasan ko po at saka medyo kaunti po ang serving kasi malulugi naman po tayo kasi napakamahal po ng karne ngayon. So, ayan po, ang extender ko po dito ay puso ng saging. So, napakasarap naman po kapag puso ng saging ang ating ilalagay. Ayan po, ang dali-dali po. Ngayon po, pagkatapos nito ay magbabalot na po tayo. Habang niluluto po ang ating gulay para dito ay tanggal po tayo isa-isa nitong ating lumpiang wrapper. Ang dali, ang dali lang po talaga kapag ganun po ang gagawin. So, dati po ay nagkapunit-punit po ang mga wrapper ko. Ang hirap po. Pero ngayon hindi na po. So, yan lang po sa araw na ito. So, yan lang po sa araw na ito at sana may natutunan kayo sa video kong ito. And please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ng sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa Poong Maykapal. Thank you for watching. See you in my next vlog.